<laughs> May patibong si Duwende. E, inaway ko siya nung isang araw, binato ko ng itlog. Tingnan niyo tong bahay niya. Pinainan ako ng itlog. Di naman ako tanga eh. <laughs> Ayan no, tingnan niyo. Pinainan ako ng madaming itlog. Sa loob nun may ahas. So ayun no, nakikita, nakita niyo ahas dumudungaw. <laughs> Para pag kinuha ko yung itlog, kakagatin ako ng ahas. <laughs> Tutuklawin ako. Hindi ako tanga duwende. <laughs> Kita niyo yung ahas doon? Ayun no, sumisilip doon no. No? Hindi mo ako maloloko, duwende. Hindi mo ako madadala sa maraming itlog. Hindi ako kakain yan. <laughs> Ginawa akong tanga ni duwende. <laughs>
<laughs> Ang talino talaga ni Syke, no? Pinainan ko siya eh. <laughs> Nakita niyo ba yung ahas doon sa may butas? Pag kinuha niya yung itlog doon, doon siya tutuklawin ng cobra. Kaso talino, alam niya may patibong ako. <laughs> Di bale, bukas, hintayin niyo. <laughs>